Okay, so ethically, ethics is on a certain patterns of behavior that is standard in general or society. So, uh, of course, we can therefore the, the action that is generally done by everyone.
So,
Like, for example, if it's a cultural standard or societal standard, if it's generally, okay, which is part of the
okay. Guys.
societal, societal, societal norm, rules, okay, that are being implemented just generally, okay, we have like notion
Good morning.
it's
It's, kasi wala akong may post ngayon eh.
that way we are being judged because of the legitimate right and wrong, okay, and therefore the law is in accordance in reason, which is being implemented by those legitimate authorities, and we are being judged due to the legitimate right and wrong.
Gigising lang.
Okay, so that is the which everyone has to conform, conform to.
Yes.
In the society in particular, like for example, those tradition okay, I'm not saying that everyone follows such traditional standard.
So, ito, ito yung pinaka matagal gawin eh. Yung pagtanggal.
It's um therefore the uh, cultural standard which we tend to follow them, those rules, okay, the the values that we practice in our okay society, which is to respect the elders, okay, pagmamano, et cetera. So that's um, a society in particular which can conform to certain standard aside from the standard that is being implemented by those legitimate, which everyone, okay, everyone has to follow.
Oh, tawag pa sa bahay namin.
In such otherwise,
Say good morning. Good morning! Say good morning, my baby cat. Ito talaga yung pwesto niya. Yan. Oh.
education violated. It's generally universal.
Na, pwesto niya to. <laughs> Good morning, good morning!
Which means, okay, I'm not saying it's universal, which is applicable to everyone in the world.
Pag nangalmot ka, katayin kita talaga. Tulog pa lahat.
It's just
Yung aking anak tulog pa.
it's generally our
Labas tayo guys, labas! Ganda ng ano ng araw. Wow, ang ganda ng ano. Hinog na lahat ang bunga ng rambutan guys.
also
Kuruk kuruk! Oh guys, oh, may mga manok din kami dito guys. Ayan oh. Hello! Good morning manok! Good morning! May mga manok kaming alaga dito. Ito nyo. Takas akong bragos. Guys, eh! Grabe na yung hinog guys. Oh. Hinog na hinog na yung ano namin, rambutan. Kitin ko na yun mamaya.
Halos lahat ng hinog. Kung wala lang kami dito sa bahay, wala na yung bunga na yan guys. Kasi marami kasi magnanakaw dito. Hinaharvest nila. Pag walang tao yung bahay namin. See? Oh, hinog na lahat ang bunga. Kaya ang gustong gusto kong ano eh, pitasin. Alam niyo yung gustong kong kainin guys, yung ano lang. Hi. Akyat ako ng ano yan guys. Oh. Dami ng hinog. Or hinog na lahat. Ay, lalabas tayo guys. Ang iring. Ito. Ito yung ano namin guys. Oh. Mga aso namin. Hi! Busing! See? Hi, Busing! Good morning. Wow, guys. Wow, guys. Tingnan mo yung ano namin guys. Dragon fruits. Tingnan mo guys. Ayun oh. Yung dragon fruits namin oh, nagbunga na. Ang laki pa naman ng bunga niya guys. Say hi, good morning. Pasok na kayo, dali. Pasok. Pasok. Tapos mayroon kaming manok dito guys. Oh. Ang tawag ng manok nito guys, malalaki. Hindi ko alam anong tawag ng mga manok na to eh. Ayan oh. Papaitlogin, paparamihin namin. Say hi. Pasok na, dali na. Good morning. Ito yung palangga ko. Ang swerte na ko ng pusa. Good morning. Bakit ka nandito sa labas? Pasok ka na sa loob, dali. Diba guys? Ang daming bunga guys. Daming hinog. Oh my God. Ganito na siya ngayon guys. Oh, see? Oh. Ito guys. Oh, oh. Ganito na siya kahinog guys. Ah, ang dami. Ang dami doon sa taas po guys. Oh, see? Oh, yummy yummy na. Okay, kukuha na tayo ng bunga. Hinog na. Matamis na siya guys. Hinog na hinog na. Ayaw ko kasi yung sobrang pula. Kasi parang hindi ko ano, ayaw ko yung sobrang tamis. Nagla, nang layas yung mga manok. Dami na may manok doon sa dulo guys. Oh, ano. Gustong gusto nila. Tapos pagpasok mo sa bahay namin guys, ang sobrang kalat. Ito.
What is right and what is wrong.
Ito. Ito. Tulog pang langga ko. Bye! Kumuha lang ako ng ilang piraso. Yan lang gusto kong ko. Hinog guys. Yan o, ganyan lang. Ayaw ko yung pulang-pula. Gagawa na ako ng turon guys.
The wrongness as well as the mistakes that we commit. Okay, so definitely we can.